Catch me on the down slide, down slide, down. I'll be, I'll be heading up in the wild, chilling low key.
Cladding na fluted pa. Para siyang ano. Na ginamit namin dito. And then sliding door. Sa loob. Dito tayo sa loob ng M M din po yung kapal nito. Tangin. Tapos meron siyang uh, cladding na fluted panel. Gray. Ang sukat pala nito mga boss, sa four meters po yung kanyang lapad. Area nitong tiny house na to. Kasama lahat, pati itong stair. Ay, ginawa namin dito mga boss. Good morning. Yan ang isa na lang yung natira dito ng anak, ah, tuta. Anak po ni Basal. Ah, lalaki to. Ala, alay pang lagyo ni Lolo Boy.
Wala pa.
Wala pang pangalan yan. Ayan, uh, yun po sa Olongapo, marami pong mga nag-comment kung ano po yung uh, magandang ipangalan. So, pipili po tayo ng uh, magandang ipangalan yung tuta na dinala natin sa Olongapo. Ano din yun? Kulay, kulay white din yun. Yung sa may, sa may uh, Lubao, babae lalaki yon. Yung isa, pinangalanan ko siyang Lulu. Yung isa, Baobao. Baobao. Lulu tsaka si Baobao. Yung Lolo Boy, ano pangalan yan? Ayan na, uh, bale, ngayong araw pala, pupunta po tayo ng Bulacan, Angat Bulacan Project, uh, yung pong tiny house na ginagawa namin doon. So, malapit na po siya matapos, uh, alos pa konti-konti na lang po yung ginagawa nila doon. Uh, Sabado, Sabado din pala ngayon, so payday.
Pangalan nito, Denden.
Den Den.
Oo.
Ah.
Kamukha ni Denden Pagala. Denden.
Den Den, Den. Den Shoe, Den Shoe na lang. Den Shoe. Ayun o. Lalaki yan. Ang gusto ko kasing matira dito lalaki. Pagka po si babae, yung tulad ni Basa, laging ano, laging siyang nanganganak. Ayan. Kaya pinatira ko kay Lolo, pinatira ko kay Lolo Boy yung lalaki. Sabi ko magtira siya ng isang lalaking tuta pa rito para meron tayong mga guard. Tara. Lubao ay Lubao. Si Bayaw, siya na po yung magpupunta sa Lubao and then sa Olongapo na para magpa magpasweldo doon. Siya na maghahatid ng sweldo nila doon. Tayo sa Angat tayo.
Nandito na tayo sa ano mga boss, Candaba. Dito tayo nakabili ng hipon dun. Tingin tayo baka meron pa. Yung ulang, kung wala ano na lang, common. Common or karpa. Yan.
Pero, apat dinalan.
Ano po mataba yan?
Na.
Ni
Sabi ken, ken mamili na kayo.
Tang, tang mabi, tang mabi.
Mabiya lang ang parang ko.
Ini.
Yan. Yan, ren, mabiya lang ren.
Eh. Oh, sunod na rin. Perang ko lang. Common.
O tapos tres pa ko na ano niya kin.
Karpa.
So, silver ko eh, bisa ka.
Ayan, dito po sa amin, dito sa Pampanga. Itong Candaba. Ang pinakamaraming nahuhuling isda rito sa Pampanga dahil po dito, ah, bahain or uh, talagang itong lugar na to, dito bumabagsak yung tubig halos. Kapag uh, malaking tubig, so marami po nahuhuli yung mga fisherman dito or mga mangingisda. Ayan. Candaba. Ayan, tali natin. Dito ko na lang nilagay sa loob, ay sa likod para hindi tayo mga isda sa loob ng ano. Tama raw. Let's go. Sarap yun ano, inihaw. Paihaw ko mamaya. Tayo magla-lunch. Ayan, nandito na po tayo. Si dito po sa Angat Bulacan. Angat Bulacan Project Tiny House. Lapit na rin po na to. Finish. Ayan mga boss, sa project update dito po sa Angat Bulacan Project. Ayan na po yung tiny house. Sa halos sa uh, almost one hundred percent na po yan. Ayan. Tapos uh, yun na lang uh, gagawin po rito. Ayan dito. Dito sa harapan. I ano po namin. Tawag dito, yung uh, tampered. Yung design nito. Ayan. Ayan. Tataping po kami tapos i, i ano yun, tatampered lang. Para magka-design siya. Ayan na siya. Halos sa uh, ano na, one hundred percent. Ang ganda oh. Para siyang ano, para siyang uh, staycation. Tapos uh, ayan na, naka, naka-arrange na rin yung mga collection ni Ate Mary Grace na bonggambillas. Eto, ang ganda nito. Tricolor.
Mga bonggambilya. Ang ganda nitong paso niya, para siyang ano, tasa. Mga bonsai oh. Ganda na. Ganda na po siya. Meron na rin uh, kortina. Tsaka mga gamit dito sa loob. Silipin natin. Yan oh. Wow. Ayan po siya. Air condition. Ayan oh. Ganda. Ayan, dito sa ilalim, tulad na sabi ko po dati, dati yung pong uh, pur-, pur-, purpose nito is uh, ano siya, para siyang uh, family area. Ayan. Tapos, uh, itong dito, may balak pa sa sila ate tsaka sila kuya dito magpalagay ng console or T V console dyan. Pero pag ano lang daw, pagbalik na lang nila. Uh, pa-, pabalik na po kasi sila sa ano, sa, sa Canada. So hindi na kayang tapusin to. So sa next project naman na daw yung susunod dyan. Ayan. Console. And then dito yung, ayan yung mga ano, mga couch, sopa. Ang ganda nito, ratan. Air condition. Konti-konti na lang po. Siguro mga tansya ko one week. Halos uh, tapos na po tayo dito. Ayan na, nalag-, nalatagan na ng gravel. Then, ayan, na-move na yung kubo. Nabubunga na rin po ito. So, hindi na sayang itong space dito. Naging uh, parang dirty kitchen. Lababo. Al-, aluminum cabinet na lang po yan. Pero sa susunod na lang daw yan mga yan. Finishing. Ito yung binili ko kanina. Yung pinaihaw natin. Uulamin namin. Karpa.
And then ito yung C R. Ito po yung ginawa ko. Ayan, ayan siya, di ba? Saktong-sakto lang siya. Tapos ito yung kanyang basin na naghanap po ako talaga na kasya rito. Hindi po kasi pwedeng lumampas dito sa pintuan yan dahil tatama. So, ayan, saktong-sakto siya. Makitid siya na mahaba. And then ito, quartz po yan. Yung ginawa ko nung ano, nung last Sunday sa bahay. And then meron siyang ano, face mirror. Ayan, ano na lang tabarnis. Ayan po yung C R. one point two by three meters ang sukat po niyan. P V C panel ceiling. And then, uh, dalawang ilaw. Individual yung kanyang switch. With the tricolor. Pwede siyang warm white, white, and then full white. Ayan. Warm white, white, and then full white. Ayan. Okay, tapos dito sa taas. Sunod siyang ano dito, cladding na fluted panel. Meron siyang ano mga boss, stair nosing. Anti-slip. Ayan. And then ito yung taas. Wow. No? Ganda. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng uh, kwarto na to. Parang ano mga boss, uh, para siyang pang hotel. Tapos maglalagay ka ng side table dyan, magkabila. And then cabinet, magpapalagay pa po ng cabinet si owner dito. Ayan. four meters by five meters. So itong uh, kabuuan ng floor area nito, nasa twenty, twenty square meter po yan. Yan, twenty. Tapos itong kanyang balcony, ang uh, total, uh, total floor area nito balcony sa nasa twelve square meter. So yung total floor area nitong uh, tiny house na to mga boss na around uh, twenty, thirty-two plus thirty-two is nasa sixty-four square meter total floor area. Ayan.
Para siyang ano, para po siyang kwarto ng master bedroom. Master bedroom yan. Halos ganito. Yung ka, kadalasang size. four meters by five. four by five. Ayan siya. P V C ceiling. Ayan na air condition. Steel frame po ito. On metal frame po lahat itong structure nito, maliban lang itong C R. Yun lang po yung concrete. And then the rest, P S M board, uh, tubular, tapos sa uh, P S M board na twelve millimeter sa sahig, tapos sa uh, tinals natin, which is para siyang ano, slab. Ayan. Uh, pansin nyo, wala siyang alog. Ang daming saluyot oh. Malapit na. Yung kubo. Itong kubo na to, ano po to? Yung uh, dating kubo, uh, pinalitan namin ng bubong.
Hindi ako kabilog dyan eh. Sa loob. Hindi. Hindi ako makabalik.
Uh, pagkagabi, ang ganda po dito. Ang ganda ng ano, ng ambience dito pagkagabi. Lalo na pagka ano, hapon dito, mal malilim. Lapit na. Halos sa uh, ginagawa na lang po nila sa outside. Yun na lang, itatamper po yung buo na yun. Ganda oh. Sarap matulog dito. Fluted panel na gray. Ayan, gray po to. Tapos yung orientation na ni-request ni owner, pa horizontal or pahiga. Pahiga siya. Ayan, ganda. Sliding door. Ayan po yung setback niya sa likod.
Ayan, meron pa siyang ano, stair nosing. Sakto ya.
Sakto ya, sakto.
Sakto, sakto. Ang ganda oh.
Tabate ba kita ba sumalate? Ito lang din eh, paluto.
Ayan, mga boss, kain tayo. Ito yung karpa.
Oh.
Ano?
Oh. Uy, linisan mo kayo batang kalami ganyan ha.
Ha?
Kain tayo.
Di ba rin, anak mambuli.
Kakain tayo.
Tuntil-tilan kip. Iya, akin yan kip.
Oo, lagyan nyo dyan.
Ay, ne.
Welcome to my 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 my.
Oh. Ajak pa euro ito may gipuga kay nadwala.
My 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 my.
May gipuga kay nadwala. Jackpot.
Oh.
Hindi pare ko, lalo ko na pes ng
Hmm, ayun yun.
Go, kunti na po.
Panabi de, atyo pala kayo ni.
Oh, diyan oh.
Hmm.
Ito tayo.
Gini nang gimetong.
Eh, init.
Init. Tama palila.
Puga.
Sige. Hindi ah.
Init, init, init.
Madana ka sa dapat mo panyandoan.
Ay,
Wala, malaki la po ba?
Ayan mga boss, mag alas dose na. Nakapag-kain, uh, nakapag-lunch na rin kami. Uwi na. So, sa Monday, halos uh, ilan na lang yung babalik pa rito para tapusin yung natitirang gagawin. Ito lalagyan pa po ng ano to, ng kisame. P V C panel din yan. So, ganda.
Sana sila ng manok yung bayo, ano ba?
Kain, kaya ka.
Alala ka! Let's go. Uwi na.
Sama pala din ang baka na ba?